Muling magtatanggal ng tao si Eiichiro Oda. Noon pa niya sinabi na mawawalan si Luffy ng isang kasama, aalis ang taong iyon sa Elbaf. Kitang-kita kung gaano kalungkot ang batang si Loki at halos siguradong sasama siya sa Straw Hat Crew. Samantala, natapos na rin ni Yamato ang sariling paglalakbay. Kasunod nito, magmamadali rin siyang sumama kay Luffy. Pareho silang eksperto sa tatlong kulay ng haki, kilala si Loki bilang maalamat na Nightfire Snake. Sa lakas, pwede silang itapat sa pinakamalakas na Yonko, si Shanks. Na-awaken na ni Yamato ang mythical Zoan fruit niya, kaya kaya na niyang sumabay kahit sa Blackbeard Pirates na may samut-saring prutas o sa God Knights na immortal. Kailangan ng Straw Hat Crew ang Conqueror's Haki nina Yamato at Loki. Kaya, nang sabihin ni Luffy na gusto niyang 10 kasama sa barko, pagpasok nina Yamato at Loki ay hindi pa rin lubos ang bilang. Sa hinaharap, sina Zoro at Sanji ay tiyak ding magiging Conqueror's Haki users, kaya hinding-hindi sila aalis. Si Robin, na tanging nakakabasa ng ancient texts, ay kailangan para marating ang Laugh Tale. Si Jinbe naman, bagaman bagong timonero, ay eksperto sa labanang dagat at laging handang magligtas ng malulunod. Doktor ng barko si Chopper at ilang ulit na rin niyang pinatunayan na kaya niyang tumagal laban sa malalakas. Si Franky naman, pangunahing karakter na hinubog ni Oda, ay sumupalpal ng isang Vice Admiral sa Bullet Island sa iisang suntok. Pagdating sa Elbaf, makikipag-ugnay siya sa isang dambuhalang robot at aakyat pa sa antas Admiral ang lakas niya. May misteryo rin kina Nami at Brook. Ang isa ay konektado sa God Knights at ang isa naman ang susi sa pag-unlock ng ancient weapon na Uranus. Si Usopp lang talaga ang may pinakamalaking tsansang kumalas sa Straw Hats. Mula nang sumikat siya sa Dressrosa, wala na siyang masyadong nagawa. Kahit sa Wano o Egghead Island, hindi siya nakadagdag sa mga tagumpay ng tropa at siya rin ang may pinakamababang combat power. Oo, gising na ang sniper skills niya pero ni hindi niya nasugatan ang Flying Six, lalo na si Van Augur. Bukod pa rito, natupad na niya ang pangarap na maging matapang na mandirigma ng dagat at lumobo na sa 5 bilyong berries ang bounty niya. Malapit na ring matupad ang hilig niyang makapunta sa Elbaf, kaya pinakaakma na ring magpaalam siya sa Straw Hats. Sana lang ay huwag ulitin ni Oda kay Usopp ang nangyari kay Ace na nauwi sa trahedya.